Presyo ng ilang pangunahing bilihin sa bansa bumaba sa huling bahagi ng Abril. Newscoop mula kay Daryl Justin.
Nananatiling mababa ang presyo ng ilang pangunahing bilihin sa bansa, partikular ng agricultural commodities sa huling bahagi ng Abril. Batay ito sa pinakahuling monitoring ng Philippine Statistics Authority o P S A kung saan sumadsad pa sa eight pesos ang average retail prices sa kada kilo ng galunggong na nasa one hundred ninety-six pesos at twenty-nine centavos ang kada kilo noong ikalawang bahagi ng Abril na mula sa two hundred four pesos at forty-nine centavos na kada kilo noong unang bahagi ng Abril. Malaki rin ang ibinaba sa presyo ng kamatis na mula sa eighty pesos at forty centavos ang kada kilo noong Marso na nagkakahalaga na lamang ng sixty-eight pesos at fifty-two centavos sa huling phase ng Abril. Bahagyaring bumaba ang presyo ng itlog sa eight pesos at fifty-eight centavos na mula sa eight pesos at seventy-two centavos ang kada piraso ng medium size noong Marso. Samantala, tumaas sa fifty-one pesos at forty-one centavos ang retail price ng kada kilo ng regular milled rice na mula sa fifty-one pesos at twenty-one centavos na bentahan noong Marso. At yan ang aking news scoop. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.